Nawawala daw si VANDAM.
Ha? Paano nawawala?
Di ba may kontak ka nun? Ayun, lumaya, umalis daw eh.
Umalis, bibili lang ice candy daw. Magagawa daw kami ng ice candy, bibili lang juice daw.
Iskende!
Oo.
Ano oras na?
eleven pa yun umalis. Hanggang ngayon.
Alas siyete na. Grabe naman yon.
Eh ako nga hindi ko nga alam kung paano. Alam ko yung palabas dyan. Pero yung pagdating na sa highway, hindi ko na alam kung saan yung papunta ng mall na sinasabi niya.
Grabe. Mali yung ginagawa mo, VANDAM, ha. Alis ka na walang paalam. Hindi pwede ang desisyon mo na alis ka na walang paalam. Pag nandito kami sa Pangasinan, nandito ka rin. Nandito tayo sa Pangasinan eh, bakit aalis ka nang dito?
Hindi ka nagpapaalam.
Tapos pupunta ka na Makati, tapos wala ka pang paalam.
Ate Lisa! Kamusta? Fish bomb! Fish bomb ko muna ni Ate Lisa.
Ay nako, Papa Rizky, si VANDAM.
Ay, kay Bal. Bakit? Ba si VANDAM?
Umalis kanina ng eleven, ang sabi niya bibili lang juice. Hanggang ngayon hindi pa nakakabalik.
Anong eleven? Si VANDAM nawawala?
Oo.
Saan napunta?
Umalis kanina, sabi niya bibili daw siya ng juice.
Baka nandyan lang sa tabi. Diyan sa barangay. Wala ba sa barangay?
Wala, pinuntahan ko na kanina.
Sabi, si... Minsan pupunta yan sa kasama si ano, si Kuya Fred ah.
Kasi kanina, nung sinabi niyang bibili siya ng... Nagpaalam siya, nandun ako, nagluluto ako ng pork steak kanina.
Oh. Tapos?
Ang sabi niya, bibili daw siya ng juice, pero nakasapatos siya. Sabi niya, Bal, bibili ng juice daw, magbibigagawa daw kami ng ice candy.
Bibili ng? Ay, yung tindahan dito?
O, pin- tinanong pa nga niya ako kung anong gustong flavor, kung orange o kaya mango. Sabi ko, mango na lang.
Oh.
Sabi ko, pag gagawa tayo ng ice candy, kailangan mo pang bumili ng yung ice candy wrapper, yung plastic, saka yung bumili ka ng iba na gatas. Sabi, sabi nga, sabi pa nga niya, eh?
Lalagyan mo gatas.
Gumanon pa siya.
Oh.
Tapos yun, nangingi siya ng twenty, pang ano, sabi ko, eh naku, wala akong ano, wala akong barya. Tapos umalis na siya, pero nakasapatos siya, tapos may dala lang siyang bag ng gano'n.
Nakasapatos, bibili lang ng juice.
O, nagtataka ako kasi hanggang ngayon, wala pa. Anong oras na ako?
Ito yung tsinelas niya ah.
Wala, kulay green yun.
Pero nagsapatos siya.
O, nakasapatos siya.
Kanina pa nawawala? Anong oras na?
eleven. Anong oras na ngayon, yung gabi na. Pagdating na pagdating niya, ayun. Siyempre, kailangan kong sabihin.
Baka nasa likod, sa bukid, dyan oh, sa ano, sa ginagawa.
Wala siya doon. Kasi kami ni nanay, nandun kami sa likod.
Sila Siyong, hindi ba nakita nila Siyong kanina?
Wala,
Lumabas si Siyong, nakasalubong namin dito ah.
nagtatrabaho sila.
Nakamotor si Siyong, wala ata.
Kung saan nagpunta na yun, loko-loko.
Ano ba sabi sa'yo? Bibili lang.
Bibili lang Diyos.
Tapos, wala na.
Wala pa. Anong oras na? Gabi na.
Yung mga gamit niya nandyan.
Ta- Tawagan kaya?
Mga anong oras na, mga anong oras na ano, sabi nagsabi na bibili ng ice candy.
<laughs> eleven o'clock pa.
eleven o'clock!
Anong oras na?
Almost six hours na.
Yung, asa, yung cellphone niya, asa yung cellphone?
Dala niya.
Dala yung cellphone?
Pero nakita ko kanina, may nagbibilang siya ng pera sa likod ng cellphone niya. May buong limandaan, tapos may tig isang daan.
Di ba wala ka bang ano na? Di ba may ano kayo sa messenger? May contact ka?
Si ano, si, si Kuya Rab.
Grab!
Patawagin na lang ako kay ano, kay Kuya Rab.
Baka nasa C R. Oo nga, may...
Di ko alam, baka mamaya wala.
Alam ko meron silang ano eh, pwedeng tawagan na yung ano, ni Rab dun eh.
Kasi palagi naman nag-ano yun eh, nag-live. Eh kung may lo-, kung may ano yun, kung may load yun na para makontak siya sa ano, messenger.
Kaya ba sumakay nun ng ano, ng bus? Galing, galing dito?
Sabi niya kanina nga eh, sab-, nag ano, nagsabi siya kanina na ano. O paano kaya pag namimiss ko yung Makati, sabi niya. Sabi ko, sabi ko, layo-layo nun, paano ka makapunta? Sabi, ay hindi, alam ko yung ano, sa, sa mall, sa mall. Sabi ko, sa mall, sa San Carlos, malayo yun.
Tinan
Sa, hindi, nag-ano siya, yung nagaganon siya.
tinanong, tinanong ka kung saan papunta. Eh buti kung nakakarating, ay, nakakarating siya dyan sa ano, sa kanto, dyan ang may sakayan eh, makikita mo.
<laughs> Siguro baka naglakad.
Yung bus dyan, makikita namin mga pa-Manila eh.
Naglakad siguro yun. Ayan.
Baka nagtanong-tanong.
Di tanungin natin kay Kuya Fred, baka nakita niya.
Oo nga.
O ito kaya ano.
Baka, baka ano, dyan-dyan
Kaya pag
Hindi sa nga ano, tawagan din ni Kuya Rab.
lang yun.
Kasi gabi na oh.
mapag dumaan si wala si Kuya Fred dyan eh.
Kasi kung dyan lang yun, hindi kanina pa um-, umano yun.
Kaya nga, imposible naman bibili lang siya tapos baka naman may gustong gawin.
Eh, namimiss na niyang Makati, namimiss niyang kumain ng Paris.
Pares? May pares dito sa may kanto, may pares dyan ah.
<laughs> Walang Paris. <laughs>
Ito ko ang pares gusto pa sa ma- ano, Manila.
Nagpares lang.
Nasa Pangasinan tayo tapos punta sa Manila.
Anong oras na? Alas, alas siyete, alas siyete pasado na.
Malokong balik. <laughs> Kaya,
Kung magbabiyahe siya, mga...
siyempre hindi ko maiwan si nanay ng ano eh. Alam nga namang hanapin ko siya ng matagal.
Oo, oh, eh, kawawa naman pagka iniwanan mo yan. Baka mamaya kung saan hindi magpunta si Nanay Ate Lisa eh.
<laughs> Kaya hindi, patawagan na lang kay Kuya Rab. Sa, sabihin na lang kay Da.
Paglabas siguro ni Rab, nasa C R siguro.
Oo. O, saka ano yun na rin kay Daddy na ano.
Alam na, alam na ba ni Daddy Frankie ito?
Siguro, alam mo, yun, yun, chat-chat, sabihin na lang ni Kuya Rab.
Ano yun? Matalino yun si VANDAM.
Ha? Marunong magtanong eh, no?
Mga, eh, mag-ano yun, magtatanong-tanong yun.
Nagtatanong siya eh.
Kasi naiikot niya lang.
Ang tanong, may pera ba siya? Pamasahe?
Meron siyang limandaan doon na buo sa likod ng cellphone.
Yun yun, nakita mo.
Alos, alos one thousand plus daw eh.
So, limandaan, tapos may tig isang daan?
five hundred, five hundred na buo, five hundred na buo, tas isang tag isang daan.
Oo, nakaupo siya doon sa ano, sa upuan, tapos, oo, tapos ginal, tinatak, tinakpan niya pa.
Bibilang niya. Kasya ba yun? five hundred bus? Hanggang ano?
Kasya, kasya yun.
Ga, makakabot ng Manila?
Si VANDAM, hindi yun makakabasa, pero marunong magtanong.
Magtatanong yun. Oo.
Kaya tat tatanong na lang niya.
Talino yun.
Eh, Diyos ko, ako nga hindi ko alam kung anong paano sakayan dyan.
Buti kung Manila yung masakyan eh. Paano kung papuntang Baguio? Papuntang ano, malayo?
Si VANDAM ko matalino, maano yun, kahit ganun matalino.
Mawala siya.
Talino, magtanong siya. Eh, mamasyal muna siya sa Baguio.
Sa Baguio.
<laughs> Ang problema pabalik.
Hindi, patawagin na lang natin kay ano, kay Rab.
<laughs>
Paglabas ni Rab.
Kay Kuya Rab. Kasi kung, oo.
Baka sakaling ma makontak.
Oo, pag ano, Kuya Rab.
Kuya Rab! Halika!
Kuya Rab!
Ah!
Nang tokwa.
Halika!
Yan.
Nawawala daw si VANDAM.
Ha?
Paano nawawala?
Di ba may kontak ka nun? Ayun, lumaya, umalis daw eh.
Umalis, bibili ng ice candy daw. Magagawa daw kami ng ice candy, bibili ng juice daw.
Iskende!
Oo.
Ano oras na?
eleven pa yun umalis. Hanggang ngayon.
Alas siyete na.
Kaya ngayon,
Saan na yun?
Hindi ko alam. Sabi niya, ano, nagtanong daw sa kanya paano papunta ng Manila eh.
saan daw sa kaya ng bus? <laughs> Sabi ko, nako, hindi ka maano doon, dito na. Tapos sabi, tapos sabi niya, ano ba sabi ko, pwede kaya ako pumunta ng Manila? Kasi malayo yun.
Sanggala.
Pero parang parang biro lang yung tanong niya, pero tinu...
O, hindi ko naman iniisip na mag, ano siya, yung mag-a-attempt na pumunta ng Manila, ang layo-layo nun.
Tututuhan.
Eh ako nga, hindi ko nga alam kung paano, alam ko yung palabas dyan.
Grabe naman yon.
Pero yung pagdating na sa highway, hindi ko na alam kung saan yung papunta ng mall na sinasabi niya.
Grabe.
Malayo.
Tawagan mo na lang, di ba may ano aka ata
Ala.
May kontak ka na, di ba?
Oo. Meron. Tanong, sana kung may ano, may load.
May, oh.
Oo, kung may load siya, makontak. Pero pag, pag wala,
Grabe naman ba yun?
Hindi mabubuhay yun ng walang wifi, kaya magpapaload siya.
Paano na siya? Ba't nandito tayo eh? Ba't umuwi siya Makati? Ba't ganon?
try mo.
Hindi siya.
Try mo kontakin.
Grabe, sanggala. Wait lang.
Alam na ba ni Daddy yan?
Alam ba?
Alam na ba?
Malay ko. Alam na?
Wala, tulog yata si D F eh.
Hindi ko alam.
Tulog eh.
Hindi ko alam.
Sige, try ko kontakin.
Sige, kontakin mo.
Sige. Hindi nagre-ring.
Baka walang signal. Baka walang signal.
Sanggalang Vandam to? Umuwi pa ng Maynila, nandito tayo sa Pangasinan.
Pero kung makasakay man ng bus yun, mga ano lang yun, mga nasa, siguro expressway pa lang.
Wala, oh.
Pero hindi.
Hindi nagre-ring. Baka lobat ng cellphone nito.
Ayun lang, paglobat.
Oh.
Yun. One, two, three, go!
Oh, nagre-ring na.
Ayun na, nagring na. Saan kaya to?
Na.
Hello?
Makati.
Ha?
Yung mismo Makati.
Ah, diyan ka bumili ng Diyos. O paano tayo gagawa ng ice candy niyan? Ha?
Ah.
Niloko mo ako?
Ah.
Ingat kami mga followers.
Susuri ako sa'yo eh.
Ha?
Lang.
Wala ka pala, lumayas ka
Suri.
Nil- niloko mo ako, sabi mo, bibili ka lang ng Diyos. Tapos gagawa tayo ng ice candy, tapos nandiyan ka na sa Manila?
Ito yung bus, oh.
Nasaan siya? Nasaan siya? Wala siya doon.
Hindi, dito pa sa bus.
Nasa bus.
Sa bus.
Sino pinupun sino pupuntahan mo sa Mani sa Manila? Galit si
Hindi ito.
Mamaya sabihin na ano, kasabot na ako na lumayas.
Sa buwan. Pag, pag, pagkatabi tayo dalawa.
Bakit kahit pa ito, dadamo
Mali yung ginagawa mo, Vandam, ha. Alis ka na walang paalam.
Hindi. Sabuhan mo. Susuri, chocolate. Susuri ako eh.
Eh, minsan kasi, pag umalis ka, magpaalam kay Daddy Frankie, para di ka makalitan.
Hindi, ito ko. Ito ko, umalis ako, papaalam ko si Tarangke para, para hindi ako dalitan.
O, eh, ba't di ka nagpaalam?
Ah,
Oh, ba't di pa napaalam?
limutan ko eh.
Nakalimutan.
Hindi pwede.
Malay ba namin mamaya, nabangga ka na kung saan.
Iya. Ah, huwag ka na buhay doon.
Maka, sorry ako.
Tawag ka tayo.
Sorry. Rap.
Okay, paano ka babalik dito sa Pangasinan? Sige.
Ah.
Para ito may baka ng
Ang dating ni Darangke, sasabi ako doon.
Ako'y.
Ah, di ba?
Ah.
Pa paano darating? Matagal pa kami umuwi doon.
Next year pa kayo uwi dyan.
Next month pa kami.
Matagal pa?
Oo.
Ah. Paano walang uwian?
Wala. Sinabi, bibitawan na yung shelter sa Makati.
Dito na yung shelter sa Pangasinan.
Dito na yung shelter sa Pangasinan.
Ah, antay ko sa'yo, matagal.
Ay, sa...
Ay, ito kaya sa Cubao, kako.
Ha?
Saan ka bababa sa Cubao?
Hindi, Makati.
Wala ka na uwian sa Makati.
Kasi paalam ka sa kanya bago ka umalis para hindi sila mag-alala.
Oh.
Hindi naman ito hinahanap ka tuloy.
Nahanap ako.
Oo, oh, siyempre hinahanap si kay Tuloy. Nawawala ka, hindi hanapin kanila.
Ang sabi nila ako.
Sino, sino mag-abot dito? Siyempre sila mag-abot dito, ikaw.
Oo.
Ako?
Kaya minsan kasi minsan magpaalam ka sa kanila kung wala ka
Ah,
Susunod, susunod, paano ko?
paalam ka sa kanila.
Oh.
O yan tuloy.
Pa paano mapalyaw dalitan?
Pagalitan ka!
Ha?
Layo.
Ayan, pagagalitan.
Baka kami pagalitan.
Oo. Saan ka pupunta?
Makakalit ka dati pa.
Sana, sana, paano mapalyaw dalitan?
Sabi niyo kay Daddy Frankie, walang kainit.
Hmm. Hmm.
Kaya pala humingi ng five hundred. Diba?
Kaya minsan, sabi ko kay Vandam, minsan magpaalam ka.
Ano, saan, saan ka uwi ngayon?
Ha?
Saan ka uwi ngayon?
wala ka ng bahay sa Caloocan.
Ah, tuloy ka, wala akong bahay. Ba bale na.
Kaya nga. Anong bahala na?
Hmm.
Hindi pwede ang desisyon mo na aalis ka na walang paalam.
Tatay ko.
Pag nandito kami sa Pangasinan, nandito ka rin.
Dito ako. Nandun ko Makati.
Nandito ako.
Ha? Pwede ako doon.
Pasaway ka.
Pasaway ka. Gagalit kami sa'yo.
Hindi, hindi ako mataway.
Anong tawag sa'yo? Sarado na yung Makati. Dito na sa Pangasinan.
Alis ka na alis?
Bakit di, di ma may galit sa akin? Ma may galit.
Oo.
Ha?
Oo.
Di, ito so, sorry ako, si may Sorry.
Hindi.
Wala na.
Ha?
Hindi, wala.
Paano yun?
Pala desisyon ka.
Desisyon ka ng desisyon. Alis ka ng alis eh. Nandito tayo sa Pangasinan eh. Bakit aalis ka ng dito?
Hindi ka nagpapaalam.
Tapos pupunta ka na Makati, tapos wala ka pang paalam.
Well, dating Kung Makati, maraming pares.
Hindi.
Dito, walang pares.
Ah,
Oh.
Dahil lang sa pares, uwi ka na Makati. May pares sa palengke ng Malasiqui.
High blood, high blood ka na nga sa pagkain dito.
Maraming, maraming pares na doon.
sobra-sobra na pagkain dito.
Tsaka dinadayet ka namin, anong pares?
Sabi ko talaga, ayaw mo mag-diet.
Dinadayet ka namin, nagpapares ka. Ganap ka ng pares.
Sa Makati pa, sosyal.
Kasi, pritong pares eh.
Hindi. Mali pa rin yan. Hindi ka nagsasabi.
Hindi ka nagpapaalam.
Hindi ka nagpapaalam.
Dadahit lang, walang pares lang.
Sagana sa pagkain dito. Tapos ano, ang taba-taba mo na nga eh.
Dito maraming pagkain. Diyan sa Makati wala kang makakain.
Makati lang pagkain.
Wala.
Sige na, paalam.
Sige na.